Eh, kuya, para may kulang pa. Pagka may ulam, ano pong kailangan? Anong kulang?
Ah, parang ano nga, pang parang kulang ng pangsaing.
Kulang pang saing. O, sige, ganito.
Hindi naman, joke. Joke lang po.
Okay, okay, sige, sige. Uh, bibigyan natin kayo pansaing, ano. Yun mga karonda, uh, grocery, tsaka itong uh, kalahating kabang bigas.
Ayun.
So, yun mga karonda, isa ang napili natin uh, ambag ngayong araw na to. Karonda, nakikita nyo ba yung naka-wheelchair na yon? So, susundan natin, ano? Susundan natin kung saan siya pupunta o tanong natin kung uh, pauwi, uh, pauwi na ba o ano, basta sundan natin. Yun ang tutulungan ko. So, yung mga karonda, update ko kayo pag nasundan ko na. So yun mga karonda, na naabutan natin si Kuya, ano, medyo uh, may kalayuan. Uh, talagang muntik na ako hindi makaabot. So, so ngayon, naabutan natin. At dito pala, sa shop na ito, dito pala siya pupunta. Ano mga karonda, tingnan natin, tingnan nyo kung anong ginagawa niya. Ayun. Yan si Kuya. Mga karonda, hindi mo natin i-istorbohin, ano, kasi nagagawa siya. Ayun pala, mekaniko pala si Kuya. Yung pala ang trabaho niya. So, ah, uh, ang sipag ni Kuya kasi yung uh, uh, ka, kapansanan niya, hindi, uh, hindi niya iniinda. Ano, uh, wala siyang pakialam kung gano'ng kapansanan niya, pero ang sa kanya, makapagtrabaho at uh, makabili ng pagkain. So yung mga karonda, hindi mo natin i-istorbohin si Kuya. So mamaya-maya konti, lalapitan natin siya. So mamaya i-update po kayo mga karonda.
Hindi na natin na in-interview dun sa mismo uh, pinagtatrabaho niya, ano. Eh, malapit na magsara yung uh, kanyang tindahan, ang kanilang tindahan na pinagtatrabahuhan. Eh, baka abutin tayo ng pagsasara. So, dito na lang na sa bahay niya natin siya pinunta sinugod at dito na lang natin interview si Kuya. So, yun mga karonda, punta natin si Kuya, interview natin. So, yun mga karonda. Kuya, gandang hapon.
Was, magandang hapon po.
Gandang hapon po sa inyo.
Hmm.
Pwede po ano?
Ano po? Ayun po nga yung Milan.
Ano po? Tayo.
Ah, ito po aming bahay.
Ito po ang bahay niyo po.
Opo, ito po.
Ano po?
Hmm. Kaya wala pa, tataas lang ako para tayo magkakasya.
Ah, sige po. So, yun mga karonda, ito yung uh, bahay ni Kuya, ano, kung saan siya nakatira. So, katulad nga sinabi ko kanina, ay hindi na, hindi na natin na interview doon dahil baka nga magsara na yung uh, kanilang tindahan. So, yun po, ito po ang bahay.
Saan tayo ba? Sa loob na po?
Ah, uh, kahit po, kahit dito na lang po. Ano po kayo?
Ay, ito. Buksan mo, buksan mo lang ang ilaw dyan. Dito na harap.
Ah, uh, kuya, mag, uh, kamusta po?
Ayos naman po.
Ah, uh, ilan taon na po kayong nagtatrabaho doon?
Bali po, unang po akong magtrabaho ay sa Norkis po. Naka seven years po ako doon.
Seven years.
Tapos napalipat ako sa iba-ibang shop.
Ah, ganun po. Pero napansin ko kuya, yung paa mo na paano yan?
Bali ako po ay Napolyo.
Polio.
Opo, ah, since na, ako po ay eight months, Napolyo na po ako.
Na polio na po kayo. So, ibig sabihin ko po, nung nagtrabaho po kayo dun sa sinasabi niyong uh, company, ganyan na po kayo?
Opo, ganito na po.
Ganun po kayo. So, tinanggap po, po kanila ng ganyan?
Opo, kasi siguro po dahil gawa po tinanggap niya ako, gawa nung dati po yung kapatid ko, eh, chief mechanic doon, eh parang pinakiusap muna ako makapasok.
Ah, ganun po.
Opo, pero ano din naman po ako ng D S W D.
Opo.
Sa katunayan po, lagi din po nila akong inanuhan na pag may mga event, ako din po lagi tinatawag nila. Kaya po, kilala, kilala po nila sa bayan.
Ah, ganun po. Anong pinakatrabaho niyo po dun sa company na pinasukan niyo?
Chief, ano po, um, helper mechanic po nung una.
Ah, ganun po.
Opo, helper mechanic. Tapos sumunod po ay naging ano na po, naging mechanic na po, napalipat na po sa mechanic.
Sa mechanic na.
Inalis na ako sa, chief, sa helper.
Kumbaga, nag-improve na ng konti, ano?
Opo, naging improve na po, naging mechanic na po talaga.
Ayun, ayun, ayun. So, ang galing, ano. So, may, may asawa na po kayo?
Opo.
Ah.
Ah, uh, doon po, nagmamanicure po siya ngayon doon. Nadaanan po natin kanina.
Ah, kanina po. Ah, opo, yung kaninang bumate.
Yung nandun sa may tabi.
Ah, na, na, po.
Hmm, bumati po.
Ilan na po anak niyo?
Pito po.
Pito.
Hmm.
Oh, may, may na, nakapagtapos na po.
Halos lahat, yung panganay ko po ay ongoing po sa ano niya, sa kanyang bali po, Next year po, mag, ano siya, mag-online ulit po. Online class.
Yung panganay po yun.
Panganay po. Tapos yung, yung padalawa ko po ngayon, ay ano po siya ngayon? Uh, ano ang tawag doon, anak? Graduating po siya ngayon.
Pag-graduate ng
Opo, ng ano ano? Senior high school.
senior high school.
Opo.
Yung ganun po.
Tapos, yung sinundan na pa niyan po, napatigil, na, na, mas gusto muna po magtrabaho. At ngayon po ay kinuha ng mga doon sa may lumang palengke. Nagtindera muna po siya.
Ano, tindera.
Uh, para daw siya makatulong muna.
Pero pagkabalik po ng mga pasukan, papasok na po ulit siya.
Papasok na uli po siya. Mag, uh, po, mag-online class na uli po siya. Parang mag-iipon lang. Tapos meron po ako, isundan ko yung lalaki ko. Nag-iisang lalaki. Patok! Nandiyan, nandiyan sa loob. Nandiyan sa loob yun.
Nag-aaral pa rin po.
Siya, yun po ang ayaw talagang hindi ko mapag, ano, kahit anong pilit kong papasukin, ayaw talagang pumasok.
Ah, ganun po.
Pero ngayon siguro, pumala, nakapasok po siya ng grade seven. Simula nung siya yung mabuli sa Batangas High, ayaw na niya talagang pumasok. Hindi ko na po mapilit pumasok.
Ah, ganun po.
Pero ano naman po siya, willing na uli daw siya pumasok basta may mas school na ano.
Napansin ko kuya kanina nung uh, nagtatrabaho kayo, talagang hirap ng sitwasyon nyo. No?
Opo. Di kailangan po talaga eh. Kahit ano ano po, kailangan po talagang kumita.
Ay, paggagawa, kailangan mo uh, bumaba ka pa sa wheelchair mo.
Opo.
Pag ganun. Tapos sa uh,
Pag, pag, pagkapanggapang ka na doon sa pwesto ng
yun, yun ang, yun ang mahirap doon. Eh, sino nag-aakit? Paano? Nakaka nakakakit ka ng mag-isa?
pag-isa po. Opo, kaya ko naman pong sarili ko, akit baba, akit baba.
Ah, ganun.
Kahit saan ako punta, kaya ko po.
Ano nga po?
Nasanay po yung katawan ko na ano na mag ano mag-isa, walang nahawak para po maka ano, makapag ano ng trabaho.
Opo. Pero nung, nung lalo po ng high school, ganyan na rin po kayo nun.
Hindi na po ako nakapag-high school.
Ah, hindi na rin po.
Apo, elementary lang po ako. Ayun nga pala po yung kapatid ko.
Elementary lang po.
Yan po yung mga ganyan.
Maganda nga po po. Ah, ganun po.
Hmm. Bali po pagkatapos ko nung grade six, napatigil na, hindi na po ako pumasok. Hanggang sa nakapag-ipon ng konti. Una muna po, nag, nag-ano muna po ako, nagtinda muna po ako ng sigarilyo.
Ah, ganun.
Apo, sa ito, naka, siguro na inabot din po ako dun ng mga pagtitinda sigarilyo, inabot po ako ng mga limang taon din po.
Bago po kayo napapasok doon sa okay.
Tapos, di ba po, nag-ano pa po muna ako sa Kaido. Naging illustrator artist po ako doon.
Sa I D pa. Ah, ganun.
Apo, ako po yung nagdi-design ng mga pangalan doon. Tinulungan po ako nung isa kong kumpare na makapasok. Tapos, yun, naging ano ako doon, naging designer ako doon. Ako na yung gagawa ng halimbawa po may mga event, Christmas season, yung mga ganun po, Valentine's. Ako po nagagawa ng mga design sa buong Kaido. Hanggang sa maging maintenance department po ako, napalipat naman ako sa sa electrical, mag-wiring. Kami po nag-ano ng wiring. Pero hawak ko pa rin po yung ano, yung Lahat ng department po doon. Sa akin.
May, may grupo ba kayo na may grupo po ba kayo na katulad yan sa mga ganyan?
Bali po, ang grupo ko lang po ngayon ay ang uh, P W D, Batangas City Federation po. P W D po naman.
Ayun po. Opo.
Auditor po ako doon ngayon.
Ah, ganun po.
Opo. Eh, kaso lang po, kaya ayoko naman pong mag-J O. Kasi nga po, pag J O po, di ba, alam natin pagka ganun eh, may mababa itong sweldo. Tapos hindi pa natin alam, minsan, one, uh, two weeks to na bago tayo mapabalik ulit sa pagtatrabaho. Magkakameron ng gap. Hindi, nahirap na mo, wala naman po lahat ng kakainin. Kaya po, pinili ko po na yung iba na lang po ang padyutihin ko kaysa akong dumuty. Kaya po ako, di, ongoing na po, pagka may meeting o kaya meron kaming pupuntang ano, nasama na lang po ako sa mga ka-officer ko.
Oo, ganun po.
Opo.
So, ibig sabihin ko sa trabaho niyo po ngayon, na ilang taon na nga po kayo doon?
Balik dyan po sa akin dyan, pagmimekaniko po, halos may twelve years na po ako nagmimekaniko ngayon.
twelve years.
Opo.
Buhat doon sa ngayon pinagtatrabahoan mo.
Opo, kasama na po yung dati kong trabaho.
twelve years. Eh, magkano naman ang kinikita mo?
May iba-iba na sir. Minsan po, magandang kita na nakakalaki. Pinaabot ng one five, one six pag magandang kita.
Ano po, sa isang araw lang?
Isang araw lang po. Pero pag walang-wala naman, minsan tulad kahapon, talagang <laughs> ang kita lang namin, dalawang daan.
Dalawang daan po.
Opo, kumporme kasi po yung sa araw na nang, ano, hindi naman po kasi pare-pares ng ano.
Ang dating. Depende po sa dating ng customer.
Opo, depende po sa dating ng customer. Minsan talaga walang-wala.
Eh, nakakasapat naman po sa pang-araw-araw nyo.
Talaga. Minsan po isa pa, ayos naman, nakakasobra pa akin na magamit pangkain na uli. Ay minsan talagang wala. Di yung kita mo sa maghapon uli ng yung nakaraan, ay di nang ginagamit ko sa pang ano niya.
Ayun.
Parang ganun po.
Hindi na po minsan-minsan nakakapos
Opo. Now, yun nga po, minsan din may nagtutulong yung, yung mga kumpare na minsan na nagbibigay. Minunong po nung nakaraan po ay may nag-ano po sa aming sa U B naman po.
sa U B.
Tumulong po siya sa amin para nung binigyan ako, dinonate ako ng isang wheelchair niyan po siya.
Ah, ano po?
No? Kaso lang po, uh, nakano siya. Hindi siya po, yung, hindi siya fit, fit to work. Kumbaga po parang may, pang medical siya. Hindi ko rin po siya magamit.
Ah, hindi. Pero hindi po ano sa inyo, kumbaga, ah, hindi po baga, hindi Panama.
Hindi po, hindi po siya ano sa akin, hindi siya, hindi. Hindi accurate sa akin. Kaya nga po, napa-stock lang po siya.
Oh, yun, yun.
Pero yan po, pag ano, dodonate po namin naman doon sa aming sa aming Batangas City Federation.
Ayun.
Siya, siya ko na may dodonate doon para naman kung merong may mga ilangan na fit to work sa kanya, doon po namin ibibigay.
Oo. Para magamit po. Ayun, ayun, magaling. Oh, kaysa sa naman mai-stock lang dito, eh di mas maganda na donate na lang para makapanabangan ng iba.
Ganun na lang po ang gagawin. Apo, kasi may stock lang po, ibibigay ko naman. Apo. Do-donate na lang po para mapakinabangan ng iba.
Ano po? Kasi yung iba kasi napapansin natin parang wala din. Kailangan nila pero wala silang pambili. Anong ganun po.
Opo, walang pambili. Di ganun po. Binag- Parang give and take lang po, sir. Pag ano.
Opo, opo, opo.
Kung sino meron, ibigay natin. Nangangailangan.
Opo, opo. Ayun. So, yun kuya. At palang bahay.
Opo, yan po ang aming punti. <laughs> Diyan po kami nagsisiksika sa munting bahay po namin yan.
Opo, opo. Opo. Ilan nga po? Ilan po kayong... Ilan nga po?
Kami po dito ay ano, ay pito plus.
Tapos yung ay isang pamangkin. Bali po kami ay siyam.
Siyam.
Dito po.
Ah, yun.
Dito na po, ile-ilera na po kayo magtutulog.
Oo po.
Tapos ang, yung anak ko namang dalaga doon sa kabila, tsaka yung isang kapatid na lalaki.
Okay lang po, basta kahit maliit ang bahay, basta masaya.
Hmm, opo.
Masaya ang pamilya, di ba?
Basta walang sakit, sir.
Opo, masaya po. Walang sakit.
Kaya hindi, tsaka yun, tama si ate, hindi nagkakasakit.
Hindi nagkakasakit.
Ah, malaking, opo, opo, malaking bagay na po yun, yung, uh, ano, malaking bagay na po yung gayon.
Kahit magdildil na lang kami ng bagoong. Huwag lang magka-COVID. Na tunay na kawawa.
Opo ate, tama po kayo. So yun kuya, ah, may konti akong dala dito. Ano, sana makatulong kahit konti, ano.
Oo naman po.
Ah, sana
Opo,
Marami
pagdamutan niyo
napakalaking bagay po yun.
marami po
na, ika nga, ano po.
Opo, malaking bagay po yun.
talagang bagay po yan.
Opo, opo.
Hindi naman yung
Marami po salamat.
So kuya, ito, ah, pag
Okay po.
Maraming maraming po salamat sa biyaya po.
Thank you po.
So yun mga karonda, si Kuya ang ating nahandugan ngayong araw nito. So, ah, maraming salamat sa kanya. Talagang ah, kahit sa sobra ng hirap ng kanyang dinaranas, hindi siya nagdalawang isip na magtrabaho sa ganong ah, ah, kalagayan. So yun mga karonda, so, bago tayo magtapos, gusto ko lang magpasalamatan yung mga nag-sponsor sa ating uh, binigay ngayon. So gusto ko rin magpasalamat. Uh, shoutout po kay uh, Ate Kay Ate Aida at saka kay Ate William Flor. So yun mga karonda, laging tatandaan, uh, ugaliin ang pagtulong, pusong pairalin. Peace out, God bless.